Magandang araw po sa ating lahat. Ngayon ay magdiriwang tayo ng ikalawang linggo ng Pasko ng Muling Pagkabuhay. Ang pagpapakita ni Jesus sa mga babaeng nagpunta sa libingan ay hudyat ng kanyang muling pagkabuhay. Ang ikalawang hudyat ay ang pagpapakita sa mga apostol. Ikatlong hudyat, ang simbahan ang nagpatotoo sa kanyang muling pagkabuhay. Ang pagkabuhay sa pananampalatayang Kristiyano, ang pagkabuhay sa tunay na paglilingkod sa Diyos at kapwa-tao, at ang pagkabuhay na sumunod sa Kanya bilang inatasan na ipahayag ang ukol sa muling pagkabuhay. Sa diwa nito, tayo ay kasama ni Kristo sa pagpapahayag na siya'y muling binuhay, sapagkat buhay sa atin ang Diyos na nangangalaga sa Kanyang Iglesia. Sa atin pong mga panalangin, atin pong isama ang nagdiriwang at magdiriwang ng kanilang kaarawan na sina J.R. Mascareñas, Mark Joshua Fiestada, Ana May Macaburas at Mariel Saludos. Magsitayo po ang lahat para sa pagsisimula ng banal na pagdiriwang.
Magandang umaga po sa ating lahat.
Magandang umaga naman po.
Bilang pagsisimula ng ating banal na gawain, tayo po ay magtanda ng ating pananampalataya. Pagpalain ng Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo.
Amen.
Makapangyarihang Diyos, lahat ng puso ay nakahayag sa iyo. Lahat ng nasa hangarin ay nababatid mo at walang lihim na nalilingid sa iyo. Linisin mo ang aming mga puso sa pamamagitan ng iyong Espiritu Santo upang kami tapat na umibig sa iyo at marapat na pumuri sa iyong banal na pangalan sa pamamagitan ni Jesucristo na ating Panginoon.
Amen.
Mga kapatid, pakinggan ninyo ang sinasabi ng ating Panginoong Hesukristo. Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buo mong puso, ng buo mong isip at ng buo mong lakas. Ito ang una at dakilang utos. At ang pangalawa ay tulad rin ng una. Ibigin mo ang iyong kapwa tulad ng iyong sarili. Sa dalawang utos na ito ay nakabatay ang buong kautusan at mga propeta.
Magsiluhod po ang lahat.
Pagsisihan natin ang ating pagkakasala sa Diyos at sa ating kapwa. Tayong lahat, kami nangungumpisal sa iyo, Diyos na makapangyarihan,
sa lahat ng mga santo at sa isa't isa, na kami nagkasala sa aming naisip, sa aming mga nasabi, sa aming mga nagawa at sa nakita naming gawin, at ito'y sarili naming kamalian. Kaya sinasamo namin sa iyo, Diyos, na kaawaan kami, at sa lahat ng mga santo, na ipanalangin kami sa iyo, Panginoong Diyos. Amen.
Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan, sa pamamagitan ni Hesukristo na ating Panginoon.
Amen. Magsitayo po ang lahat.
Buong galak nating luwalhatiin ang Panginoon, luwalhati sa Diyos sa kaitaasan.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo.
Tayo'y manalangin. Diyos na makapangyarihan sa lahat, na sa pamamagitan ni Kristo ay binuksan mo ang pinto ng buhay ng lahat ng umaasa sa iyo. Ipagkaloob mo nawa sa amin ang bagong pag-asa na hatid ng muling pagkabuhay ng iyong anak upang makapagbagong buhay kami sa tulong ng iyong Espiritu Santo. Alang-alang sa anak mo, si Jesucristong aming Panginoon, na nabubuhay at naghaharing kasama mo't kaisa ng Espiritu Santo, iisang Diyos ngayon at magpakailanman.
Amen.
Magsiupo po ang lahat para sa mga pagbasa. Ang pagsasabi ni Pedro sa Sanhedrin ay isang pagpapahayag ng kanyang matibay na pananalig at patotoo ukol kay Jesus na muling nabuhay. Isang katapangan ang kanyang ipinakita sapagkat ang taong nagmamahal sa Diyos ay matapang na magpapatotoo ukol sa kanyang pananampalataya. Atin pong pakinggan ang unang pagbasa.
Unang pagbasa. Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Noong unang panahong iyon, iniharap nila sa Sanhedrin ang mga apostol at siniyasat ng pinakapunong saserdote. Mahigpit naming ipinagbabawal sa inyo ang pangaral sa pangalan ng Jesus na iyan. Wika niya. Ngunit tingnan ninyo ang inyong ginawa. Laganap sa Jerusalem ang inyong aral, at ibig pa ninyo kaming panagutin sa pagkamatay ng taong iyan. Ngunit sumagot si Pedro, ang ibang mga apostol, ang Diyos ng ating mga ninuno ang muling bumuhay kay Jesus na pinatay ninyo ng inyong ipabitay sa krus. Iniakyat siya ng Diyos sa kanyang kanan bilang tagapanguna at tagapagligtas, upang bigyan ng pagkakataon ang mga Israelita na magsisi at tumalikod sa kanilang mga kasalanan. At sa gayon, sila'y patawarin. Saksi kami sa mga bagay na ito. Kami at ang Espiritu Santo na ipinagkaloob ng Diyos sa mga tumalima sa Kanya. Ang salita ng Panginoon.
Salamat sa Diyos.
Si Juan ay isa rin sa mga nagpatotoo sa pagkabuhay ni Jesus. Mula sa kanyang pagpapahayag nito sa buong iglesia sa Asia ay isang matibay na panuntunan ng kanyang pagpapatotoo dito. Kaya't bilang simbahan din ng Diyos, magpatotoo din tayo sa Kanya. Atin pong pakinggan ang ikalawang pagbasa.
Pagbasa mula sa Aklat ng Pahayag. Buhat kay Juan sa pitong iglesia sa Asia. Sumainyo ang pagpapala at kapayapaan mula sa Diyos. Diyos ng kasalukuyan, sa nakaraan at siyang darating. At mula sa pitong espiritong nasa harap ng kanyang trono, at mula kay Hesukristo, ang tapat na saksi, ang unang nabuhay sa mga patay at hari ng mga hari sa lupa.
Iniibig niya tayo at sa kanyang pagkamatay ay pinalaya niya tayo mula sa ating mga kasalanan. Ginawa niya tayong isang liping maharlika upang maglingkod sa Diyos at kanyang Ama bilang mga saserdote. Kay Hesukristo ang kapurihan at kapangyarihan magpakailanman. Pakatandaan niyo, darating siyang nasa mga alapaap, makikita ng lahat, pati ng umulos sa kanyang tagiliran. Dahil sa kanya, iiyak ang lahat ng lipi sa lupa. Magkakagayon nga. Amen. Ako ang Alpha at ang Omega, wika ng Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat, Diyos sa kasalukuyan, sa nakaraan at siyang darating. Ang salita ng Panginoon.
Salamat sa Diyos.
Magsitayo ang lahat para sa pagbibigay gawang sa banal na Ebanghelyo.
Ang Panginoon ay sumainyo.
At sumainyo rin.
Mga kapatid, ating pakinggan ang banal na ebanghelyo ng ating Panginoong Hesukristo ayon kay San Juan, Kabanata 20, magsisimula sa 19 na talata hanggang 31.
Luwalhati sa iyo, Panginoong Kristo.
Luwalhati sa iyo, Panginoong Hesukristo.
Kinagabihan ng araw ding iyon, ang mga alagad ay nagkakatipon. Nakapinid ang mga pinto ng bahay na kanilang pinagtitipunan dahil sa takot nila sa mga Hudyo. Dumating si Jesus at tumayo sa gitna nila. "Sumainyo ang kapayapaan," sabi niya. Pagkasabi nito, ipinakita niya ang kanyang mga kamay at ang kanyang tagiliran. Tuwang-tuwa ang mga alagad nang makita ang Panginoon. Sinabi na naman ni Jesus, "Sumainyo ang kapayapaan. Kung paanong sinugo ko ang Ama, gayon din naman, sinusugo ko kayo." Pagkatapos sila'y hiningahan niya ng Espiritu Santo. Tanggapin ninyo ang Espiritu Santo. Ang patawarin ninyo sa kanilang mga kasalanan ay pinatawad na nga. Ang hindi niyo patawarin ay hindi nga pinatawad. Ngunit si Tomas na tinaguriang kambal, isa sa 12, ay wala roon nang dumating si Jesus. Kaya't sinabi sa kanya ng ibang alagad, "Nakita namin ang Panginoon." Sumagot si Tomas, "Hindi ako naniniwala hanggat di ko nakikita ang butas ng mga pako sa kanyang mga kamay at naisusuot dito ang aking daliri. At hanggat hindi ko na ipapasok ang aking kamay sa kanyang tagiliran." Makalipas ang 8 araw, muling nagkatipon sa loob ng bahay ang mga alagad, kasama na nila si Tomas. Nakapinid ang mga pinto, ngunit pumasok si Jesus at tumayo sa gitna nila. Sinabi niya, "Sumainyo ang kapayapaan." Saka sinabi niya kay Tomas, "Tignan mo ang aking mga kamay at ilapit dito ang iyong daliri. Ipasok mo ang iyong kamay sa aking tagiliran. Huwag ka nang mag-alinlangan, maniwala ka na." Sumagot si Tomas, "Panginoon ko at Diyos ko."
Sinabi sa kanya ni Jesus, "Naniniwala ka na ba sapagkat nakita mo ako? Mapalad ang mga naniniwala kahit hindi ako nakikita." Marami pang kababalaghang ginawa si Jesus na nasaksihan ng mga alagad, ngunit hindi natatala sa aklat na ito. Ang mga natala rito ay sinulat upang sumampalataya kayong si Jesus ang Mesiyas, ang anak ng Diyos, at kayo'y magkakaroon kayo ng buhay sa pamamagitan niya. Mga kapatid, ang banal na ebanghelyo ng Panginoon.
Papuri sa iyo, Panginoong Kristo.